Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na to, kukumustahin natin yung mga native chicken na dinaanan ng coccidiosis nung bago All Souls Day. Kumu- uh, kumusta na sila ngayon pagkatapos na magamot sila? At yung mga hindi pa nakakapanood doon sa video na sinundan ng video ito, panoorin nyo na para mapagdugtong ninyo kung bakit kukumustahin natin <laughs> ngayon yung mga native chicken na yon pagkatapos ng gamutan. Nandito na naman ako sa loob ng growing pen at saktong three P M At nakapagbigay na ako ng ano, ng pagkain nila ngayong hapon. At na, ano naman, kaunti na lang. Oo, kasi ang, ang full meal ng mga to ngayon ay two hundred fifty grams eh. So mamaya-maya maano na yan. Kasi bumalik na yung ano nila, yung talagang pagkain nila eh. Kaya ito, ah, mula kaninang ano ako, mula kaninang naglinis ako ng umaga, kaunti pa lang yung ipot na nandyan, yung manure nila. At wala naman ako makitang gaanong, may, may ano, may basa pa rin, no? May, meron pa rin konting mga basa, pero hindi na, ano, hindi na pula na kagaya ng noon. Tapos, nag, nung nagtimbang ako nung hindi sila kumakain ng ilang araw, 'di ba, nung bago All Souls Day, eh, ano sila, yun yung time na, na, na pinaka, ano nila, pinakalungkot nila, pinakamalungkot na araw nila. So, nag-ano ako, nagtimbang ako noon. Itong puting ito, ano na, bumaba siya ng timbang kasi dati ano na yan, nung pinasok ko dito sa growing pen, dati one point one point three na yan eh. Yun. Yan, one point three na dati. Tapos, nung tinimbang ko, ano na, naging one kilo na lang siya. Tapos, ito naman, ito yung isang pinakamalaki. Yan, yung bird na yan. Ano, tinim, uh, dati, ano, ang timbang na niyan, one point fifteen. Tapos, naging, ano na lang siya, nine hundred grams. Basta bumaba sila. Yung tim-, tapos, iyan, yan, dati seven hundred grams na siya eh. Tapos, bumaba siya ng timbang ng five hundred grams. So, nung, di ba nung ano, nung isang araw, okay na sila, wala nang, ano, wala nang hemorrhage, ibig kong sabihin. Tapos, bumalik, unti-unting bumabalik na yung pag-inom nila na mabilis kasi noon hindi nila maubos itong ano, inumin nila ng maghapon nung time na yon. Tapos, Yung pagkain nila, na umabot ng dalawang araw dati, di sila makain. Kaunti lang, kumakain din sila pero hindi, kaunti lang talaga, hindi nila naubos. So ngayon, ano naman na, bumalik, unti-unti nang bumabalik yung sigla nila. Actually, masigla na sila ngayon. Tapos, ah, nagtimbang ako ngayon, no? Nagtimbang ako ngayon-ngayon lang. Tinimbang ko na yan, yan. Pabalik na yung timbang niya. Pero sayang, siyempre, di ba? Sayang yung sana ibibigat niya. Ah, hindi naman grabeng, hindi ito yung grabeng mga tinamaan. Pero alam kong lahat sila ay ano, ah, naapektuhan ng coccidiosis. So, bumaba ang timbang nila. Kasi kahit ito noon, tuma-, ano, tinamad na siyang ano, kakain. So, yan, ah, one point fifteen na siya ngayon. So, pabalik, pabalik na yung timbang niya. Tapos, ito naman, hindi ko na tinimbang yung tatlo. Yung tatlo lang tinimbang ko. Kaya, para ma-prove ko lang na bumabalik yung timbang nila. Ito naman, naging one point one na siya. Tapos, yan, yan puti, naging six hundred gra-, ano, six hundred fifty grams. six hundred fifty grams na siya. Kaya, kaya, alam ko na malaki ang improvement nila doon sa pagpapainom ko ng, ano, ng oregano at saka barley. So, ngayong araw na to, ano, buong araw silang naka-barley grass ngayon. Dalawang barley grass capsule ang inilagay ko dyan. Kahapon, sa halip na yung nilalagay kong oregano leaves ay ano lang, lima, ginawa kong pito o pitong dahon ng, uh, uh, oregano na yung talagang dinurog ko para kung magkatas. Ganon. So, pure na oregano lang kahapon, pero ngayon naman pure na barley. At alam kong lumalakas yung katawan nila kasi yun nga, yung mga nutrients na nandyan sa barley, tapos naka, na, na, nakaka-enhance ng immune system, and then kahit din naman yung oregano na inilalagay ko. Kagaya pa rin ng dati, hindi ako gagamit ng mga synthetic, uh, preparations para panghugas ng, uh, mga ng drinker nila at saka feeder nila. So, us-, uh, as usual, dahon pa rin yung pinangkukuskus ko. As in, uh, gumagamit ako ng, uh, oregano leaves pa rin, malunggay leaves, guava leaves, yun din ang pinangkukuskus ko. Uh, yung barley nga lang ang hindi ko maikuskos kasi nga <laughs> barley capsule yun. Oo, tsaka may bayad yun. <laughs> Kaya hindi, hindi pwede. So yung dahon lang ang kinukuskus ko. And hindi rin ako gumamit ng sulfa para patigilin yung, uh, diarrhea nila, yung la-, uh, yung at saka yung vitamin K, no? Hindi ako gumamit ng vitamin K na yung synthetic prep para ano, para patigilin yung hemorrhage nila. Kaya maigi yung ano, uh, maigi yung barley na inilagay ko at saka yung, um, oregano.
Pupurgahin ko. O, ulit. Kasi nagpurga na ako noon. So, pupurgahin ko sila ulit. Kasi umokay naman na yung ano nila. Masigla naman na sila ulit. So, pwede na. Yun. At saka umaaraw ngayon ha. Ma, ano, kung kita nyo dyan, no, maliwanag ngayon yung paligid namin kasi ano ngayon, umaraw. So, kagabi, ang lakas ng ulan na halos, <laughs> alam mo yung kumukulog, kumikidlat pa. Pero, ngayon, masigla ang mga manok kasi nga maliwanag ang pali, ang ano, maliwanag ang kalangitan, maliwanag ang paligid. So, nakakapagkagkag sila at the same time, ano, yung tubig, no? Nakadalawang beses na akong maglagay kasi uh, yung kahapon yung tubig nila na oregano, may natirang, natirang kaunti na lang kanina. So, nung naubos nila, nilagyan ko na ulit. Pero oreg, ano, uh, barley na. Barley na ang laman niya. Pero ngayon, nangalahati na ulit. Baka mamaya, maglalagay ulit ako kung maubos nila yan. Pero, palagay ko, hindi na nila siguro yan mauubos. Yan. So, sana uh, makap- nakapagbigay ako ng inspirasyon sa mga may native chicken na nagkakaproblema sa mga manok nila ng, ano, ng uh, uh, coccidiosis. So, matagalan talaga ang pag-recover ng ano, yung mga tinamaan, no? Unti-unti. Uh, hindi mo basta, lalo na kung lalo na kung hindi mo alam ang gagawin mo, lalo na kung uh, may coccidiosis na nga, marumi pa ang kulungan, tapos pati mga inuminan ay hindi mo man lang hugasan, ang, ang, ang feeder nila hindi mo man lang i-brush pagka makita mo ng medyo nanlilimahid na. So, ito, ito pagka nakita kong ano na, marumi, nililinisan ko talaga kasi yun yung isa pang, uh, isa pang ano, uh, cause ng uh, sakit kung minsan, no, yung maruming inuman at inuminan at saka ano, at saka kainan. Pero itong mga ito, <laughs> palagay ko kasi may mga daming ibon dito kasi ano, alam niyo yun, yung nakikiagaw sila sa feeds ng mga uh, manok. So baka dun sa mga open na, kasi ito close, no? If close, uh, merong dala, baka merong dala-dala yung mga yon, no? Tapos uh, kung lumalakad ako dyan, baka may ano, di ba, mga contaminated yung ano, <laughs> contaminated yung paligid na ipapasok ko siyempre yun sa dun sa ano, kahit na naka-steady yung naka-steady yung tsinelas, yung tsinelas ko diyan, yung slipper ko na gamit ko papasok dito. Uh, hindi mo lang alam din, no? Kasi hindi naman nakikita ang mga yon. So sana nakapagbigay ako ng idea at saka inspirasyon na ipagpatuloy ang mag-alaga ng native chicken kasi hindi lang naman mga layer ang uh, pwedeng alagaan, no? Uh, at saka siyempre yung mga sa, sa itlog, sa mga layer, ano, mga layer, sana ipagpatuloy nyo din, no?
So, disclaimer lang, no, hindi ko, ano, ito yung barley grass na ginagamit ko, siyempre hindi ko nire-recommend na gamitin mo rin, ganon. Pero kung gusto mo rin itry, kagaya ko, nag-try-try lang ako, okay naman. Lalo na kasi naagad ko yung case nila. Hindi, uh, hindi ko, naagad ko na, <laughs> uh, naagad ko na hindi lum-, na hindi lumala. <laughs> Kasi ang totoo nun, pag may hemorrhage ng ganon, medyo hindi mo pinansin yung, ano, yung diarrhea nila. O, parang kung nakita mo na sanang medyo, ah, hiwa-hiwalay, yung basa, yung matubig, yung ipot nila, nag, eh, nag-ano ka na, nag, nag-isip ka na, ano kaya, bakit kaya, ganon. Pero yung, yung sa akin kasi, dumating sa point na, ah, hindi ko siguro pinansin yung basa, no? Tapos may ano na, may nakita ko may hemorrhage na. So, naagad ko yung hindi ko naagad-agad. <laughs> Ganon. So, pag naagad ninyo, edi madali lang, ano, madali lang isolve. Pero kung malala na, ah, affected na sila lahat, silang lahat, no? Ah, kung ganun na, parang ang hirap, ano, mahirap mong puksain kasi nga, ah, ano yon, ah, na, sinisira niya talaga yung lining ng intestine, no? Yung bituka, yung cecum, ganon. Sa, <laughs> kaya, kung ikaw ay may problemang ganito, ah, medyo mag, ano, mag, linising maigi yung ano, yung mga paligid, ganyan, yung, yung feeder, ah, water, ganon. At agarin ang ano, agarin. Ah, puntiryahin ka agad kung ano yung tamang ibibigay mo. Ganon. Kaya yun, sana nakapagbigay ako ng ano, ng idea, no, kaalaman. Ah, kahit na experimental lang yung ginawa ko, at least nagawa ko. So, ah, dito, ano na, uh, end muna tayo. Next, ano na naman, next episode. <laughs> Salamat sa panonood at yung mga bago, no, huwag kalimutang mag-like. Tapos mag-subscribe na rin. Mag-comment din kayo, mag-ano, um, pwede kayong magtanong. Oh. And then, paki-hit ang notification bell para ma-update kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At yung mga sharer, paki-share ulit para mas marami pang mga taong matutulungan.